Ayan. Nandun na. Nakahanda na yung mga ano dun, mga poste na ilaw. Classic na ilaw. Dito dadaan ng Pasig River Esplanade. Ayan. Dami pa mga bahay talaga dito. Lapit lang talaga ng Fort Santiago. Ayan, welcome back po ulit sa aming channel. Nandito naman tayo sa Delpan Bridge sa Maynila. Nag-update ulit tayo ng Pasig River Esplanade. Ayan. Ayan pa, may mga bahay sa Muelle de la Industria. Ayan. Marami-rami pa yan. Binondo Skyline. Wala pang mga naire-relocate dito. Ayan pa. Ayan, mga bahay pa sa Gedli. At nandun na yung Fort Santiago. Ayan. Napakalapit lang. Ito yung nakikita nila, oh. Ayan. Side na. Gago. Nakakatakot tumambay dito. Ang dami mga malalaking mga truck. Ganyan kalalaki mga truck na nagdadaan dito. Ayan. Napaka-busy nitong Delpan Bridge. Ayan, nandun ang Pier Baseco. Ayan. Meron din dun. Dito dadaan ng Pasig River Esplanade. Ayan. Dami pa mga bahay talaga dito. Lapit lang talaga ng Fort Santiago. Nandun lang halos. Nandun na yung ginagawa. Ayan. Baka matigil ang ano dito ng gawa. May mga basura ngayon sa Ilog Pasig. Ayan. May mga water hyacinth. Ayan. Andun lang ang Fort Santiago. Ayan.
Ay, nandun na yung ginagawa. Punta tayo dun mamaya sa Fort Santiago. Ayan, mga bahay pa. Hindi sila basta-basta mapapaalis. Kailangan talaga may ano muna, relocation. Nandun ang ginagawang pabahay. Pero wala pa tayong ano dito nakikita. Wala pa. Nandun ang Philippine Ports Authority. Yun, nandun ang Maestranza Esplanade. Ayun na yung Fort Santiago. Tara, pasok tayo dun. Nandun ang entrance. Ayan. Ang linis tingnan. Yan ang mga nagdadaang mga four wheels, mga sasakyan. Ayan. Dito. Entrance. Pwede mga ano dito, mga bisikleta. Ayan. Ang mahal naman ng ano, ang kalesa ride. 1,000 pesos. Pedicabs at e-trikes. 20 pesos per passenger. Ito, guardhouse. Ayan. Ito na. Ito pala nakadapo yung mga kalapati. Dami. Pagbayad na ako ng 75 pesos. Ayan, ticket niya. Ayan. Diba? Guardhouse pa lang, ang ganda na.
Ticket, sir. Thank you.
Yun, tinatatakan pa. Ngayon. Ganda naman dito. Ayan. Meron din palang ganito dito, no? Sa Rizal Park.
Plaza Moriones. Ganito pala to. Historically an open ground for military drills, parades, and ceremonies. Named in honor of Domingo Moriones, Governor General of the Philippines from 1877 to 1880. Ano pala yun? Kalapati. Pumunta pala hanggang dito yun, yung mga kalapati. At gaganda pa ng mga ano doon, mga buildings. Mga gilid. Ayan. Meron mga ano doon, mga cafeteria, mga kainan. Ayan. In the ruins. Ayan. Ganda dun pa ang Ilog Pasig sa may kanan. Pumunta lang tayo dito sa gilid. Ayan. Ganda pa lalo ng ano dito, mga bollard lights. Ayan. Ito mga ano to, mukhang mga matitibay ito. Ito, meron pa pala dito. Ayan. Ruins of the Almacenes Reales Royal Warehouses. Yan. Ano pala to? Storage house dati. Galing ng ano, no, ng Pasig River. 1591. Tapos naging ano, military quarters. Yan. From 1863. Tapos nasira no ano na, World War II. Yan.
Ayan. May hagdan pa pala dun. Ayun. Ito pa oh. Alam mo talagang lumang ano na, no? Building na. Ayan, tourist. Ganda, no? Ayan, pwedeng maglagay ng ganito, mga puno sa may Pasig River Esplanade para lumamig. Ayan. Bagay din. Grabe, ang ganda dito. Parang mga ano pa to, mga granite pa yung nilagay dito. Ayan. Ayan. Dito sa kabila, mga sira. The ruins. Laki ng ano dun, oh, canyon. Ayan, may mga bench. May ano rin pala dito. May para rotonda. Ayan. Ayan na siguro to, fountain to. Ayan, oh. Hindi lang gumagana ngayon. Ito na. Ayan na yung historical wall. Ayan. Kailain mo, ang lawak pa pala dito. Meron pa dun. High quality materials ang nilagay dito. Ang ganda ng resulta. Ang dumi nga lang ng ano, ng tubig. Ayan. Tulay.
Ang linis naman ang bayan. Ang daming mga nagwawalis.
The city of Intramuros during Spanish closed at night and open at the break of dawn. The north side, yeah.
Magkabila pa yan. Yan.
Proceed inside. Yeah, Manila Bay. And of course, it's from the mountain, the lake, river, and
Yan. Hindi ko lang alam to kung nalalakaran tong taas. Yun. Fort Santiago. Oh, kita pala doon ng ano, Binondo Intramuros Bridge.
Okay, look at the
Dito yung ano, yung
Okay, it's volcanic.
walang ano, walang pader.
Because we have lots of volcanoes and mountains in Philippines, right?
Ayun.
So they call it volcanic too.
Tara, tara tayo. Yun, may hagdan doon. Pagpasok mo may Plaza de Armas. Ano to? Parang pa-triangle. Yun. Meron pa dong ramp. Ayun. Meron ano doon, restroom. Banda doon na Pasig River Esplanade. Ganda. Tapos may estatwa ni Dr. Jose Rizal. Ito na. Raha Sulaiman Theater. Military Barracks pala to. Cuarto Escuela. Ayan.
Banda doon ang viewing deck. At ginagawang Pasig River Esplanade. Yan, ito yung totoong mga bricks. Yan. Parang ano to, mas matitibay ito. Ayun. May hagdan pa. Ang ganda, grabe. Ayun. Ito sarado dahil andito na yung ginagawang esplanade. May hagdan uli. Ito ano lang, rough finish lang para hindi madulas. Ayun. Yung view nila sa Fort Santiago, Muelle de la Industria. Yun ang Muelle de la Industria. Sana mapaganda mga kabayan, no? Kitang-kita yung mga bahay doon sa gilid, mga barong-barong. Ayan, sana mapaayos pa yan, no? Ma-redevelop. Andito na Pasig River Esplanade. Dito yung dating ano, yung mga kadena, yung bakod. Mga bago ng yan. Balustre. Hindi na sila nagtusok ng bagong ano dito, mga pilote, mga poste.